Isang mapagpalang oras sa ating lahat. Isa na namang kwento ng buhay ang ating matutunghayan at tiyak na kapupulutan natin ng aral. At ito ay pinamagatang Nakipaglaro ng Apoy. Itago niyo na lang po ako sa pangalang JM. 28 years old. May asawa po ako. Si Lovely, 26 years old. Nakilala ko po siya sa aming pinapasukang trabaho. Bisor ko siya doon at siya ang nag-training sa akin noong nagsisimula pa lang ako. Mabait siya sa akin at talagang maganda. Kaya naman, lahat ng naroroon ay halos may pagnanasa sa kanya. Kaya naman, nang magkaroon ako ng pagkakataon, ay di ko na pinalagpas pa. Halos 6 na buwan din akong nanligaw sa kanya. At yun nga, nagbunga din ang pinagpaguran ko. Meron din kasi akong kasabay sa panliligaw at parehas may kaya sa buhay. Kaya naman, pinusayan ko na lang ang pambobola hanggang sa maging kami na nga. Kaya naman, di ko na pinalagpas pa ang pagkakataon. Ilang buwan din na maging kami, ay tila ba sigurado na ako sa aking nararamdaman. Kaya naman ninala ko na siya ng magpakasal. Sa ipon ay wala namang problema dahil kahit papaano ay mayroon na din naman akong natabi. At doon nga ay napapayag ko siya. Ngunit nakiusap ito na gusto niya na mag-ambag sa kasal namin. Sa kadahilan ng minsan lang daw siya ikakasal. At gusto niya ay dream wedding niya ang mangyari. Hindi na ako tumanggi pa dahil sa gano'n naman talaga na dapat ay magtulungan nga kami. Dito ko nakilala ang mga kaibigan niya na mga taga-ibang bansa dahil sa magiging abay niya ito sa aming kasal. Si Cherry at Rose, pareha silang maganda at sexy. Kaya naman, dumistansya ako dahil sa sobrang feeling close sila ay niyayakap ako nito, lalo na si Rose. Ang masama pa nito ay nagtatawanan pa sila kapag napapansin nila na lumalayo ako. Maging si Lovely ay nakikiasar pa. Sinasakyan ko na lang sila para di sila mailang sa akin. Natapos na nga ang kasal namin at salamat naman dahil naging maayos ito. Lumipas pa ang ilang buwan ay naging mainit ang pagsasama namin, lalo na nang magkaroon kami ng sariling bahay. Dito ay nagawa namin ang lahat ng gusto namin gawin.
Na ang dating tila mahinhin na babae ay para bagang nakawala sa hawla. Naging masaya ang ilang buwan naming pagsasama. Parehas pa rin kami nagtatrabaho sa parehong kumpanya. Ngunit inilipat ako ng department kaya naman sabay pa rin kaming pumapasok at umuwi. Ganoon ang naging routine naming mag-asawa. Hanggang sa muling magbakasyon ang dalawa niyang kaibigan. Dito ay madalas ang pagbisita nila sa bahay. Kaya naman, hinahayaan ko lang sila dahil nga sa namimiss nila ang isa't isa. Kaya naman, ibinigay ko na rin muna sa kanila si Lovely. Ngunit isang pangyayari ang kinabigla ko. Ann, dito muna uli magpapalipas ng gabi sila Cherry at Rosa. Pagpapaalam sa akin ni Lovely. Sige Han, okay lang. Dito na lang muna sila at ako sa sala matutulog. Pagsang-ayon ko naman sa kanya. Dumating na nga ang dalawa at may dala-dalang pagkain at alak. Tila balak yatang magpakalasing ng tatlo. Sabay paalam sa akin ng dalawa na, JM, hiramin uli namin si Lovely ha. Namiss kasi namin to eh. Natawa naman ako sa sinabi niya at tumango lang ako sabay ngiti. Inihanda ko na ang tutulugan ko sa sala. At sila naman ay sa kwarto na nag-set up ng kanilang balak gawin. Dahil sa may kalakihan naman ang aming kwarto at may mini table, nakasya silang tatlo. Dahil sa ako ay papasok bukas, ay minabuti ko na lang na matulog na. Si Lovely naman ay nagpaalam na di muna papasok bukas. Hanggang sa nakatulog na nga ako. Ngunit naalimpungatan ako ng hating gabi at nakaramdam ako ng pagkapuno ng aking pantog. Agad akong tumayo at nagtungo sa CR. Pagkatapos ay nakiramdam ako sa paligid, lalo na sa aming kwarto. Dahil sa tahimik na, naisip kong baka tulog na sila. Di ko alam kung bakit biglang naisip ko na sumilip na di ko naman ginagawa dati pag naroon sila. Dahil nga, baka may kung ano akong makita, lalo na sa mga suot nila. Hanggang sa dinala na lang ako ng aking paa sa harap ng pinto. Kaya naman, dahan-dahan ko na lang binuksan ang pinto para di sila maistorbo sa pagkakatulog. Ngunit laking gulat ko sa aking nasaksihan na tila ba namalikmata ako sa aking nakita. Kaya naman nagawa ko pang kusutin ang aking mga mata at muling tingnan sila sa loob. Dito sigurado na ako na tama ang aking nakita.
Ang tatlong magagandang diwata ay naglalaro ng apoy. Halos abalang-abala ang bawat isa sa kanilang ginagawa. May mga gamit pa silang props na baon at dala-dala ng dalawang dumating. Dahil sa sigurado akong wala kaming ganoon na tinatago sa bahay. Kaya naman, muli kong sinara ang pinto ng dahan-dahan at inisip kung ano ang dapat kong gawin. Wala naman akong maramdamang galit kahit may ibang kasama ang aking asawa dahil pareha silang babae. Hanggang may maramdaman ako na papunta ng pinto, kaya dali-dali akong bumalik ng higaan at nagpanggap na tulog. Ilang saglit akong nakiramdam at nagkunwaring tulog. Hanggang sa pakiramdam ko ay may huminto sa harap ko. Ang taong lumabas ay nakatingin lang sa akin. Tila ba sinisiguro nito na kung tulog din ba ako o kaya naman nag-iisip ako ng paraan na kunwari ay gigising para magbanyo. Ngunit naramdaman ko na lang na nasa ibaba ko na ang taong ito at tila may hinahanap sa aking pangilalim. Hanggang sa matagpuan niya ito sa dreams, kaya naman bumangon ako at sinilip ko sila Lovely at baka ganun nga ang nangyayari gaya ng nasa panaginip ko. Kaya naman dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Ngunit laking gulat ko nang magsigawan sila dahil sa pagbukas ko ng pinto. Abala pala sila sa panonood ng horror movie. Kaya naman agad akong humingi ng pasensya at nagpalusot na may kukunin lang. Nagtawa na naman sila at kinuha ko na ang gamit na palusot ko na kukunin. Tila masama naman ang loob ko dahil di ito ang gaya ng inaasam ko. Bumalik ako sa higaan at masama ang loob. Hanggang sa makatulog na ako. Kinabukasan ay gumising ako ng maaga at pumasok sa trabaho. Ang mga kaibigan naman ni Lovely ay umuwi na sa Amerika. Kita ko naman ang lungkot sa mukha ng aking asawa dahil mamimiss daw niya ang mga ito.